Ibinahagi ni Karla Estrada sa Instagram ang kanyang labis na kasiyahan sa posibilidad na maging isang lola. Ang aktres ay nagbahagi ng mga larawan ng kanyang anak na si Carlito at ang asawa nitong si Nathalia. Labis ang kasiyahan ni Karla nang malaman ng kanyang anak at manugang sa kanilang gender reveal na sila ay magkakaroon ng isang lalaking anak. Ipinahayag din ni Karla na nais niyang tawagin siyang 'Mamita' ng kanyang apo. It's a boy. Woohoo! Blessing after blessing. Thank you, Father God. Congratulations Nath, Jose Carlito, at Carmela Ford. Ang celebrity mom ay lalo pang sumikat dahil sa morning talk show na Magandang Buhay. Isa rin siya sa mga pinakasikat na aktres noong dekada twenty eighty at twenty ninety.